Hello po, isang magandang araw po sa inyo. Ito nga po pala ang aking baby warrior. One year old, one year old na po siya. Ako po si Joanna Marie. Taga dito po kami sa Lucena City. Kami po'y kumakatok sa inyong mabubuting puso. Nawa po'y matulungan niyo po kami, lalo na po at malapit na po siyang operahan. Sana po'y matulungan niyo po kami sa kanyang pangangailangan. Maliit man po ay sobrang napakalaking tulong po para sa kanya pong pagpapagamot. Sana po ay mabigyan niyo po kami ng pansin. Na kahit po sa kanyang kailangan lang po namin ng pagluwas-luwas po sa Manila. Ay taga dito po kami sa Lucena. Sana po kahit sa maliit ay mapansin niyo po kami. Isa lamang po akong kasambahay, one hundred a day. At mm, hindi rin po masabi kung ako'y mayroon pa pong makakatuwang sa buhay. Tanging ako lang po kasi ang nakayod para sa aming mag-iina. Kaya sana po matulungan niyo po kami para po sa aking mga anak, lalong-lalo na po sa aking warrior. Maraming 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 salamat po. Isang magandang araw po sa inyong lahat. Kami po'y kumakatok sa inyong mga puso. Ako nga po pala si Joanna Marie Saide. Ito po ang aking warrior na si Bishana May Arcega. Siya po ay nais po namin maipagamot dahil po sa kanyang ulo na lalaki po. Kami po'y kumakatok sa inyong mabubuting puso na sana kahit po papiso-piso ay matulungan niyo po kami para po makaikom or makalikom sa pagpapapera po sa kanya. Sana po ay bukal po sa loob niyo ang makatulong po sa amin, lalo na po sa anak ko. Isa lamang po akong kasambahay. Ang asawa ko naman po ay pa-extra-extra lang po sa trabaho. Kami po'y nangungupahan dito sa Lucena City. Sana po ay mabigyan niyo po kami ng pansin na kahit pa piso-piso, basta bukal sa puso po. Pag yan po'y napagsama-sama ay malaking tulong na po para sa anak ko. Sana po'y matulungan niyo po kami sa kahit anuman pong paraan or kahit magkano man po yan, basta bukal po sa puso niyo ang pagbibigay niyo para sa anak ko. Napakalaking tulong na po. Ito po ang aking complete impormasyon. Maraming maraming salamat po sa mga taong nais tumulong po sa anak ko. Tatanawin po namin na malaking utang na loob ang lahat ng iyon. Maraming maraming salamat po.